Cancer, para sa iyo Cancer, mahalaga ngayong araw na bigyang prioridad ang mga mahal mo sa buhay, partikular ang mga plano o aktibidad na kasama ang iyong anak o minamahal. Huwag palampasin ang pagkakataon na pagtuunan ng pansin ang mga mahalaga sa iyong buhay, magiging maganda ang resulta ng inyong mga gagawin, kaya't siguraduhin naka-align ang iyong mga aksyon sa mga inaasahan ng iyong pamilya o minamahal. Pagkatapos ng mga ito, maaari kang makipag-usap sa ibang tao ngunit tandaan, hindi mo kailangang agad sundin ang kanilang kagustuhan. Siguraduhin ikaw pa rin ang may kontrol sa mga usapan at desisyon. Sa tahanan, kung may biglaang bisita mula sa isang kapatid, ito ay may dalang positibong enerhiya. Ang pakikinig sa kanilang mga kwento o suhestyon ay maaaring magbigay ng mga oportunidad na hindi mo inaasahan. Kung seryoso kang makikinig, maaaring makahanap ka ng karagdagang paraan upang madagdagan ang iyong kita o makabuo ng mas malalim na koneksyon sa iyong kapatid. Sa trabaho, magiging kalmado ang takbo ng araw, at walang inaasahang malaking problema, subalit, makakabuti kung mas maaga kang darating sa trabaho upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang abala. Mag-ingat sa mga kasamahan na mahilig magparinig ng tungkol sa pag-ibig, lalo na kung ikaw ay kasal o may partner na, dahil maaaring magdulot ito ng tensyon o problema sa pinansyal na aspeto. Sa pagmamahalan, panatilihing matalas ang iyong isipan at siguraduhin na hindi masasaktan ang damdamin ng iyong kapareha. Iwasan ang mga salitang maaaring makasakit, at mag-focus sa pagbuo ng mas positibong vibe sa inyong relasyon. Para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color red upang magbigay ng positibong enerhiya. Ang mga numerong number 5, number 23, at number 42 ay magbibigay sa iyo ng gabay sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin upang ituro sa iyo ang tamang direksyon. Mag-ingat din sa mga gagawin, tulad ng Sagittarius, dahil maaaring magkaroon ng tensyon kung papatulan mo sila sa araw na ito.